Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso 24, 2025. Sa araw na ito, ikaw ay nakatayo sa harapan ng isang bagong enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo na ipakita kung ano ang tunay mong kakayahan. Ang iyong likas na tapang ay nagtutulak sa iyo upang maging bukas at magpahayag ng iyong mga talento, at ngayon ay tila handa na ang mundo na tanggapin kung ano ang kaya mong gawin. Ito ay isang pagkakataon upang lumabas sa iyong comfort zone at ipakita ang iyong natatanging galing sa iba. Maaaring ito ay sa larangan ng trabaho, personal na relasyon, o kahit sa iyong mga personal na proyekto. Sa pagkakataong ito, huwag kang mag-atubiling ipahayag ang iyong mga ideya, dahil ang iyong mga pananaw ay may potensyal na makapagdulot ng positibong pagbabago sa iyong paligid. Habang ginagalugad mo ang araw na ito, mahalagang pagnilayan kung paano ang pagdududa sa sarili ay maaaring maging hadlang sa iyong mga aksyon. Minsan, kahit na may sapat kang kakayahan at kaalaman, ang mga negatibong iniisip ay maaaring maging dahilan ng iyong pag-aalangan. Sa halip na hayaang manaig ang takot o kawalan ng kumpiyansa, subukan mong balikan ang mga pagkakataong napagtagumpayan mo ang mga pagsubok sa iyong buhay. Pagnilayan kung paano ka nakabangon sa mga panahon ng kahirapan, paano ka nagtanim ng lakas ng loob at muling bumangon sa kabila ng mga pagkabigo. Ang mga tagumpay na ito ay patunay na ikaw ay may kakayahang malampasan ang anumang hadlang na iyong kinakaharap. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na walang bagay sa mundo ang permanente, maging ito ay problema, kalungkutan, o pagdududa. Ang lahat ay may katapusan, at sa bawat pagtatapos ay may panibagong simula. Sa pag-unawa sa katotohanang ito, matututo kang magpakawala ng mga bagay na nagpapabigat sa iyong isipan. Subukan mong palayain ang mga negatibong alaala, hinanakit, at mga panghihinayang na maaaring nagkukulong sa iyo. Sa pagpapalaya ng mga bagay na ito, mararamdaman mo ang paggaan ng iyong pakiramdam at magkakaroon ka ng mas malinaw na pananaw sa iyong mga susunod na hakbang. Ang pagninilay ngayong araw ay mahalaga upang tuklasin ang iyong mga tunay na hangarin at motibasyon sa buhay.
Maglaan ng oras upang mag-isip at tuklasin kung ano ba talaga ang mga bagay na nagpapasaya at nagbibigay ng kahulugan sa iyong paglalakbay. Minsan, sa gitna ng mga abala at responsibilidad, nakakalimutan natin kung ano ang tunay nating nais makamit. Ngayon ay magandang pagkakataon upang bumalik sa iyong mga pangarap at tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang nais kong makamtan? Sa pagtatanong na ito, maaari mong matuklasan ang mga sagot na matagal nang nakatago sa iyong puso. Habang gumagalaw ka sa araw na ito, madarama mo rin ang pag-usbong ng kabutihan sa iyong puso. Maaaring hindi mo ito sinasadya, ngunit mararamdaman mong madali para sa iyo na maging bukas palad at tumulong sa iba. Maaaring ito ay sa simpleng paraan tulad ng pagbibigay ng ngiti sa isang estranghero, pag-abot ng tulong sa nangangailangan, o simpleng paglalaan ng oras upang makinig sa problema ng isang kaibigan. Bagamat tila maliit na bagay lamang ito, ang iyong kabutihan ay maaaring maging liwanag para sa iba sa paraang hindi mo pa nalalaman. Ang mga simpleng kilos ng kabaitan ay may kakayahang magdala ng inspirasyon sa mga taong nakapaligid sa iyo, kaya huwag mag-atubiling maging bukas sa paggawa ng mga ito. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay pula. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa lakas ng loob, determinasyon, at sigasig. Ang pagsusuot ng pulang damit o pagdadala ng anumang bagay na may kulay pula ay maaaring makatulong sa iyo upang madama ang dagdag na kumpiyansa sa iyong sarili. Sa mga pagkakataong kinakailangan mong maging matatag o manguna sa isang sitwasyon, ang kulay pula ay maaaring magsilbing paalala na ikaw ay may tapang upang harapin ang anumang pagsubok. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 8, 11, at 23. Ang 8 ay sumasagisag sa balanse at kasaganaan. Ito ay paalala na sa pamamagitan ng pagsusumikap at dedikasyon, makakamtan mo ang iyong mga pangarap. Ang 11 naman ay sumasalamin sa inspirasyon at malikhaing enerhiya. Ito ay nagsasabi na ikaw ay may kakayahang makahanap ng mga bagong ideya at solusyon na maaaring makatulong sa iyong pag-unlad. Ang 23 naman ay simbolo ng paggalaw at pag-unlad. Ito ay nagsasabi na ang araw na ito ay may potensyal na maging masigla at puno ng mga bagong pagkakataon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagtulong sa iba sa kahit maliit na paraan. Maaaring ito ay simpleng pag-abot ng tulong sa isang kasamahan, pagbibigay ng oras upang makinig sa problema ng iba, o pag-abot ng positibong salita sa isang taong nangangailangan ng inspirasyon. Ang mga simpleng kilos na ito ay may kakayahang magdala ng liwanag hindi lamang sa buhay ng iba, kundi maging sa iyong sariling puso.
Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pasalamatan ang iyong sarili sa lahat ng iyong mga nagawa, malaki man o maliit. Ang bawat hakbang na iyong ginagawa, bawat pagsisikap na iyong ibinibigay, ay patunay na ikaw ay patuloy na lumalago at nagiging mas matatag. Magtiwala na sa bawat pagsubok na iyong hinaharap, ikaw ay may kakayahang malampasan ito. Patuloy kang magpakatatag at magtiwala sa iyong sarili, dahil ikaw ay isinilang na may tapang at lakas upang harapin ang lahat ng pagsubok sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.